Hey guys, magandang umaga sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa ating mga tanim na saging. Titingnan natin kung may napinsala ba, wala. Ayan, meron guys, ang dami. Sa bagsakan ng mga tanim natin mga saging. Ayan, may bunga pa siguro yan. Ayan guys, sayang. Ito pa, dalawa. Dalawang puno dito. Daganan pa yung tanim ko dito ng niyog. Ito, may bunga pa. Daganan pang kalabasa. Ito, may mga bunga guys, magsibagsakan. Ano, may mga bunga pa. Ito pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bali limang puno na saging dito guys ang natumba. Tapos natumba rin dito ang ating kamuting kahoy. Tapos meron din doon kamuting kahoy. Ayan. Ayan, natumba din. Titingnan natin itong kamuting kahoy kung malalaki ng ano niya, mga laman niya dito. <laughs> Nagkatutumban mga saging, may mga bunga pa gud.
So ito na nga guys. Ito, malaki na yung ano niya, bunga. Tapos ayan. Kaya mamaya tatanggalin natin to guys. May pang ano na tayo. May pangsaing na tayo. Ayan, malalaki naman yung laman niya. Yung bunga niya. Okay, walang problema dito. Kasi pwede natin itanim yung mga ano niya. Yung baling katawan nito, tatanim natin guys. Kaya ngayon, pupuntahan din natin dito sa kabila guys. Yung ibang ano dito, yung ibang kamuting kahoy, maliliit pa ang laman yan. Kasi ano pa yun, huli na tinanim ko yun eh, kaysa doon sa isa. Ito huli lang ito eh. Ayan o, nagsibagsakan lahat oh. Maliliit pang laman yan eh. Yung bunga niya, maliliit pa yan guys. Sayang. Nakapaminsala din si Kristine guys. Hindi naman gaano kalakasan yung hangin niya kahapon. Malakas lang yung ulan. Bumigay lang talaga sa sobrang lambot na ng lupa. Tapos dito yung ampalaya ko, ayan na. Tabingi na yung ano niya, gapangan niya guys. Ayan, yung bunga nasa ilalim. So ayan. So ayan guys. Update ko lang kayo sa pinsala ni Kristine, Bagyong Kristine. Wow, itong mga tanim natin na ano, kamuting kahoy guys. Ayan oh, maliliit pa yung laman niya oh. Ayan, maliliit pa yun guys. Maliliit pang mga laman nito kasi huli lang to na tinanim ko eh. Hindi kagaya nung isa. Bali mga 8 months na siguro yun. Yun nandun. Nakita nyo naman malalaki na yung laman niya. Pwede nang isaing yun. Kaya mamaya tatanggalin natin yun dun. Para magtanim tayo ulit. Kasi maganda magtanim ngayon kasi mabasa pa yung lupa. Malambot. Tapos dito naman guys, sa may malapit sa may ano namin, sa may kulungan ng mga manok ko. Pupuntahan natin, may mga nagsibagsakan din dito mga saging. Ayan, titingnan natin. Ayan o.
Ayan guys, kung nakikita nyo may bunga pa. Ayun, may puso pa nga, no. May puso pa nga siya. Magbubunga pa lang. Sayang. Kasayang talaga guys. Tingnan natin. Eh, wala na tayong makukuha dito kung hindi yung puso na lang. Ayan guys, oh. Kita nyo naman, ayun, maliliit pa talaga. Tatanggalin na lang natin ang puso nito mamaya. Kasi yun na lang mapapakinabangan natin. Tapos dito naman, dito, itong isa, dalawa. Ito, may, ayan, may puso din guys. Oh. Maliit ang bunga. Ah, yung dalawa lang may puso, may bunga. Yung isa wala pa. Yan. Bali tatlo yung natumba dito na saging guys. Bali tatlo na puno. Bali walo lahat ng damage natin ngayon. Bali walo lahat na puno ng saging ang na-damage ni Kristine guys. Kaya yun. Tatanggalin natin yung mga puso niyan guys para mapakinabangan pa natin. Ayan, oh, nahulog yung bunga niya. Sayang. Ay. Ganun talaga ang buhay. Yung iba nga, mga palay pa. Yung iba nasa ano, hindi pa naani. Kaya wala tayong magagawa talaga. Salamat na lang tayo na hindi ganun, ay hindi marami yung ano, natumba na mga saging. Kahit pa paano may natira pa rin. Bali, walong puno lang naman ang na damage ni Kristine. Kaya ayos na rin yun. Dapat kasi kahapon guys, pupunta pa sana ako dito. Babalikan ko sana itong mga saging natin. Kasi yun nga, gusto ko sanang tanggalan ng mga dahon yung may mga may bunga. Kaso napaka sobrang lamig na kahapon kaya di na ako nakabalik dito. Tinamad na ako lumabas. Kasi malakas din ang ulan. Kaya ayan, sayang. Kaya yun guys. Anong gagawin natin dito mamaya? Magtatanim na lang tayo ulit. Bali yung mga katawan na tatanggalan natin ng bunga, Yung kamuting kahoy ay papalitan natin, tataniman natin ulit guys. Pero yung mga bago, hindi pa natin pwedeng tanggalin yun kasi maliliit pa yung bunga niya, mga bata pa. Kaya gagawin natin ngayon, babalik tayo sa bahay muna. Babalik tayo doon. Tatanggalin natin yung bunga ng kamuting kahoy. So yun guys, tara, samahan nyo ako. Mga guys, tatanggalin na natin ang mga laman nito, yung bunga. Dami naman guys.
So ayan na nga guys, lahat ng nakuha natin sa isang puno. Dami nito. Hindi magkakasya dito sa lagayan natin. Pangsaingan din to guys. Yan, dami, lalaki oh.
Wow.
May tumba rin pala dito yung isang may bunga. Ito naman kamuting kahoy natin. Ay ano, kamote pala, hindi kamuting kahoy. Ito pala yung kamote natin at tapos may natumba rin tayong malunggay. Andun sa gilid.
Yo! So ayan guys, sayang. Tanggalan lang natin yan ng dahon, pero hindi natin puputulin dito sa puno para mapakinabangan din yung bunga kahit papaano. So ngayon, uwi muna tayo. Uwi muna natin itong kamuting kahoy.